Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po, Father.
Bago po ako mapunta dito sa Peñafrancia, dati po ay nasa parokya ako ni San Antonio de Padua. Isang shrine din po, na halos every day, ang daming taong bumibisita doon na buhat pa sa iba't ibang lugar. So, 95% ng nagsisimba po doon ay hindi po taga roon. Mga dayo. Yung mga taong mayroong mga hinihiling through the intercession of Saint Anthony of Padua. Ngayong araw, pinagdiriwang po natin ang kanyang kapistahan, Saint Anthony of Padua. Ang Padua po ay hindi niya family name, ha? Hindi niya to family name. Rather, isa pong lugar ito sa Italy where he spent part of his life. Siguro last part ng buhay niya, he spent sa Padua. Si Saint Anthony ay born and raised in Lisbon, Portugal. Ang orientation po niya, Augustinian Franciscan. Dati po siyang Augustinian, tapos nag-decide na lumipat sa Franciscan. Siguro mas nababagay yung karisma niya doon, kaya lumipat siya sa pagka-Franciscan. And for today, dalawang bagay po ang gusto kong bigyan diin na highlight ng buhay ni Saint Anthony. Una, his love for Jesus na ipinakita niya sa pamamagitan ng pagbabasa o pag-aaral ng Sacred Scripture, Biblia. Biblia. He would really spend time studying the Sacred Scripture. Ibig po sabihin, gusto niyang mas makilala ang Panginoon. He would sit down and read the Holy Bible. And I believe this is a good reminder to all of us to always have that time every day to study and magbasa ng Biblia. Alam nyo, may mga games na nahook ako sa cellphone. Sabi ko, waste of time to, napupuyat pa ako. And then may nakita ko isang app na parang Bible puzzle. Sabi ko, ito, mas mabuti to. Mas makikilala ko ang Diyos at mas masusukat ko ang familiarity ko sa Biblia. So may mga tanong-tanong about the Bible. So dinownload ko po siya. And it is surprising na kahit na pari ako, ang dami ko pa ring maling sagot. <laughs> Maling sagot tungkol sa Biblia. Maganda rin siyang app na I think makakatulong sa atin na mas makilala ang Panginoon. This is just one way.
Isang paraan para mas makilala ang Diyos. And so yes, hinahamon po tayo ngayon ni Saint Anthony to always have that time to read, to study, para mas makilala ang Diyos. Mas makilala ang Diyos. Sabi nga, di ba, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Di niyo po kilala si Kristo pag di niyo alam ang content ng o nilalaman ng Biblia. Pangalawa, si Saint Anthony is known as a preacher, excellent preacher. Ngayon ko lang nalaman na ang translation pala ng doktor sa Tagalog ay pantas. Pantas. Ngayon ko lang nalaman yon. Saint Anthony of Padua, pari and pantas ng simbahan. Pari at pantas ng simbahan. Kilala po siya as the man or the saint with a golden tongue. Golden tongue. Bakit kaya? Dahil yung lumalabas sa bibig ni Saint Anthony ay ang halimuyak ng buhay ni Kristo. Ang halimuyak ng buhay ng Diyos. Hindi po yung lumalabas sa bibig niya chismis, marites, hindi po. Through his studies, sa pamamagitan ng pag-aaral niya ng Biblia, na ipapakilala ng Diyos sa ibang tao. Ano kayang lumalabas sa bibig natin? Words of praise kaya sa Panginoon? Mga salita kayang nakakaengganyo sa ibang tao na masabi nilang may Diyos o mga salita kayang nakakasira ng buhay? Today, Saint Anthony would like to remind us na ang bibig po ay isang malaking biyaya ng Diyos sa atin na we should use or we must use para mananam ng mga tao ang halimuyak ng pagmamahal ng Diyos. So, dalawang bagay. Una, hinahamon tayo ni Saint Anthony, kilalanin ang Diyos, magbigay ng panahon o oras kahit 1 minute, 5 minutes, o bago matulog, o pagkagising, magbasa ng Biblia, kahit maiksi lang. Everyday yan, pag everyday yan, 365 a day, 365 days, medyo mahaba mababasa natin sa Biblia. And secondly, we are being reminded to use our mouth para mas maamoy o mananam ng ibang tao ang halimuyak ng pagmamahal ng Panginoon.